Gawa ng Diyos, maganda, di ba?
Tama.
Isang pagpatunay na hindi kanya gawa.
Puta ka, sino may gawa sa akin? Ano to?
Yan ang aalamin natin sa pagdating ng Diyos. Nag-promote ka kasi sa Lunes na.
Hindi.
Bakit ka ba naiilang sa damit mo? Kasi naman nag-tube-tube ka pa, wala ka naman suso.
Oo! Ano?
Wala ka naman suso, nag-tube-tube ka.
Hindi, nabili ko ang luwag. Palda talaga to.
Tinaas na lang.
O, eh sayang naman, hindi ko nakuha yung sando. Kaya sabi ko, ay, gawin na lang nga lang dress.
Next time, pag walang suso, huwag ka mag-tube.
Hindi, tanga.
Walang kakapitan.
Hindi.
Pag may suso ka ba para mag-tube?
Ano lang, gown to ng pamangkin ko. <laughs> Ginamit ito ng first communion niya.
Buti nagkasya, no?
Wala kami kanayakal. <laughs> Ang hirap nga nito eh. Ayoko nung, nung huling buti nga, masikip-sikip ngayon.
Bakit?
Dati nag-tube ako, eh wala akong suso. Wala namang pinanghawakan.
Oh. Oh.
Ay, lakad ko yung tube, bumagsak na ang puta.
Ay?
Nandito na yung tube. Sabi, suso mo magkadikit ha. Sabi ko, gano'n talaga kasi nagdadalaga pa lang ako.
Hindi ka ba naiinggit sa mga babae?
Ba't ako mainggit sa mga babae?
May mga suso talaga sila.
O, ba't ako mainggit? Puta ko may suso sila, may betlog ako.
Nagiging suso ba yan?
Puta, kung gusto ko maging dede, nirorolyo ko na yung pangat, nagiging dede yan. Hindi ko lang ginawa ngayon kasi kahapon, dumire-diretso naging goiter. <laughs> Wala akong nakikitang dahilan para ang isang bakla ay mainggit sa isang tunay na babae.
Ay, ako maiinggit ako.
Oo, dahil hindi ka naman kagandahan.
Ay, excuse me, sa ating tatlo, ako mistisa sa inyo.
Oh, mistisa ka nga, puta, busog ka naman. <laughs>
Baklang buso.
At least may kinakain.
Putang ina, blow, bloated na, naka-fitting pa.
Hindi ako apektado ng... Hindi, emphasize talaga.
Putang ina yan.
At least hindi ako apektado ng ano, rice shortage.
O, di lalo hindi ako apektado.
Bakit hindi ka maapektuhan?
Kabayo, nagsasaing. Tanga ka, damo lang kami. Gago.
Eto, hindi apektado?
Hindi!
Oo, uod lang yan.
Puta ka, kumakain ako ng kanin!
Uod ang kinakain yan. Lupa to eh. Kaya putang ina, huwag niyong babasain yung mukha niyan. May tutubong dahon.
Bakit?
At nandudong ka.
Oo, oh, syempre kakainin ko yan. Pero kung galing sa'yo, ay, mananatili akong gutom.
Ay, ako.
Di ba?
Parang ang saya-saya mo ngayon.
May shortage. Siyempre, no? Kailangan masaya tayo kahit maraming nangyayari sa paligid natin. Kailangan hindi tayo nagpapadistract sa mga pangit na mga nangyayari. Kailangan we have to keep our composure. We have to, uh, you know, uh, keep our uh,
Ano?
Ano, ano, ano?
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 foot on the ground.
Put on the ground.
<laughs> Ano ba? Because if you don't put your foot on the ground, it means you're flying.
What?
Fly.
O, bakit?
Put on the ground, fly.
Huh? Di naunawaan? Ingles? Nahirapan? Dugo ilong?
Hindi, alam ko yun.
O, ano yung put on the ground?
Manatili yung mga paa ay nasa lupa.
O, di ba?
Ba't di ka naapektuhan? Di ka ba nanonood ng mga balita? Ako, tuwing bago pumasok.
Ako, hindi ako nanonood, hindi ako nanonood ng balita. Kaya nga hindi ako naapektuhan kasi hindi ako nanonood ng balita. Dahil pag nanonood ka ng balita, Madidistract ang diskarte mo sa buhay. Madidepress ka, pare-pareho ang balita, ang papangit. Pagbagsak ng ekonomiya, dayaan sa eleksyon, patayan sa ganyan, patayan sa ganito. Di ba? Wala nang asenso, nakaka-depress. Kaya ayokong manood ng news.
Hindi, dapat nanonood ka para maging ano ka.
Oo. Ma-update ka.
Ayokong manood, ayokong ang makita sa...
Sa A B S C B N, manood ka T V Patrol, yan.
Ayoko. Kung, ma- kung manonood ako ng news, ayoko sa T V Patrol.
Bakit? Eh ano?
Ako taga-A B S ako, pero pag news, sa G M A ako nanonood.
Bakit?
Gusto ko si Mel Tiangco.
Ay, in fairness, magaling naman talaga.
Si, si Mel Tiangco, si Pia Guanio, magaling masarap ano.
Oo.
Si Mike Enriquez, the best.
Anong the best doon? Itsura?
Eh, bakit?
Eh, maengganyo ka ba manood?
Puta, masarap panoorin si Mike Enriquez. Sa pangit ng mga balita ngayon, mas masarap na si Mike Enriquez ang naghahatid ng balita. Bakit?
Bakit?
Putang ina, bakit? Meron pa bang mas papangit na balita kaysa sa nagbabalitang pangit? Ba't wala na, di ba?
Ay!
Pag tinitigan mo yung mukha ni Mike Enriquez, may immune ka na sa kapangitan. Hindi ka na maapektuhan ng pangit na balita. Kahit sabihin niya, bukas na bukas, magugunaw ang mundo. Tapos sabihin mo, ay talaga, what time? Relax ka na lang.
Ina-expect mo.
Hindi ka, na, tumodo na yung una mong nakita eh. Hindi ka na maapektuhan ng pangit ng balita.
Paano magbalita si Mike Enriquez?
At saka si Mike Enriquez, masarap magbalita kasi lagi nakangiti.
Talaga?
Oo, kahit pangit, kahit tragedy, nakangiti yan. Sa Albay, may naganap na kalamidad, isang libong katao, patay! Diba? Putang na may namatay na nakangiti pa. Para sinasabi niya, look at the brighter side of life.
Tama, oo nga, ano?
May nabuhay na tatlo.